Hello po mga kalaki, alas singko na po ng hapon at tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po ngayong five P M. At syempre, sa mga masusugid nating mga taga-subaybay dyan na talaga namang nakatutok mula <laughs> kanina pang umaga, tanghali, at ngayon pong hapon ng alas singko, abay maraming maraming salamat po sa inyo. At syempre sa mga hindi pa naman po nakakataya, nakakalaban ng ganitong oras, abay eto na po ang mga kompletong two digit, three digit, four digit, six, ah, five digit at six digit lucky numbers na ibibigay po namin para po sa inyo. Ah, di ba? At syempre po sa mga masusugid nating mga followers dyan na talaga namang antay ng antay na manalo, abay, ginagawa po natin lahat at gagawin po natin lahat para po dito sa Lucky World makatikim po kayo pa ng, ng panalo. Tulad po ng iba, may mga nanalo na, may mga sinuwerte na. At syempre, sa lagi ko sinasabi, wag po tayong ma, wag po tayong mainggit sa kapalaran ng iba. Kung nanalo na po sila, hayaan po natin sila dahil malay mo naman iba ang, iba ang darating na swerte sa'yo. Malay mo mas malaki yung, yung prices na makukuha mo, di ba, kaysa naman sa kanila. Di ba? Ganun lang yun. Kaya ang mga lucky numbers po natin ibibigay ngayon ay tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, uh, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers. Tandaan niyo po, ang lucky numbers po namin, libre ito, wala po itong bayad. Mula umaga hanggang gabing upload na pwede niyo mapanood sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Ang private consultation po ang meron pong membership fee at yun po ay uh, para po sa abroad at inopen din po natin sa Pilipinas. Malay mo naman, di ba, dito sa private consultation na magpa-member ka, may membership fee ay palarin ka manalo, kaswertehin ka tulad nila, di ba? Kaya kung ready ka na, ito po ay walang pilitan na, sa may gusto lamang po. Kaya kung ready ka na at ready na rin ako, tara, kunin mo na ang mga numero, mga <laughs> numero na pwede pong maging uh, daan para masagot ang mga problema mo. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan mga kalaki, eto na po ang mga two-digit lucky numbers. Ang two-digit lucky numbers mo ay number eight at number twenty-six. At ang isa pa, number seventeen at number twenty. At ang pangatlo po, number nine at number fourteen. Ayan. At syempre, ibigay na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number two, number seven at number one. Ang pangalawa po, number eight, number three at number eight. At ang pangatlo po, number seven, number four at number five. Ayan po mga kalaki ha, ang mga lucky numbers po natin ha. Tandaan niyo po ha, syempre eto na po ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers mo ay number seven, five, seven, one. Yun po yung una. At ang pangalawa po, number three, six, nine, four. Ayan. At ang pangatlo po, number eight, one, two, seven. Ayan, kompleto na po ating mga two digit, three digit, at four digit lucky numbers. Abay, bago nyo po itayaan yan o ilaban po yan, dapat po nakarambol. Dapat po nakarambol yan mga kalaki. I-rumble nyo po para sa ganun, mabaligtad man po ang mga numero, ay siguradong sure win po tayo. Okay, bago po natin ibigay ang mga four, ang five digit at six digit lucky numbers, syempre sa mga baguhan po dito sa ating Facebook na mga nanonood po at gusto makatanggap ng mga lucky numbers na libre everyday, hanapin lamang po kami sa Facebook nyo. I-search po, i-type nyo po, i-type nyo po ang Red Parunquin na meron pong three hundred fifteen thousand followers. Tapos po sa YouTube po, ah, sixteen thousand followers. Sa TikTok po, pip-, ah, four hundred, four hundred fourteen thousand, ah, followers na po tayo meron po sa TikTok account. Kaya mga kalaki, so meron din po tayong mga second account kung saan pwede po kayo, pwede po kayo mag-message at mag-request po ng mga lucky numbers. May second account po tayo, Aris Gatchalian po, at saka po Red Parunquin, yung naka-yellow t-shirt po ako na may picture po namin ni Lola Carmen at merong fifty thousand followers. Ayan, diyan po kayo pwedeng mag-request mga lucky numbers. Pag nakita ko po yan at nakita ko nagko-comment kayo, comment ng comment, share ng share ng video, heart ng heart, syempre bibigyan ko agad kayo ng code, automatic magkaibigan na po tayo mga kalaki. Okay, so inuulit ko po ang lucky numbers namin, libre walang bayad, private consultation po ang may membership fee at napakadami na pong nanalo. Nagbabasa po tayo ng mga comments, napakadami na pong nanalo at pinopost po natin yan para po sure po tayo. Okay, so mga kalaki, eto na po ang mga five digit lucky numbers at six digit lucky numbers para po sa inyo. Abroad, kunin mo na ang five digit lucky numbers. Ang five digit lucky, lucky numbers mo ay number fifteen, number twenty-three, number seventeen, number twenty-seven, number thirty-one. At eto pa po ang isa, number eighteen, number twenty-two, number twenty-four, number thirty-six, at number thirty-five. Ayan mga kalaki. At syempre, bago po natin ibigay ang six digit lucky numbers, ang six digit lucky numbers po natin, pwede po ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers. Ayan, syempre handa ka na. Alam ko naman naglalakihan na ang mga price at gustong-gusto na nating mapanalunan yung mga isa, kahit isa man lang doon sa mga six digit, ano. Kaya eto na po mga kalaki ang six digit lucky numbers mo. Number forty-two, number thirty-seven, number thirty-three, number twenty-eight, number twenty-six, at number nineteen. Yun po yung una. At eto naman po ang pangalawa. Number ten, number sixteen, number twenty-eight, number thirty-four, number thirty-six, number forty-one. Ayan po mga kalaki, kompleto ng ating mga lucky numbers ngayong hapon. Takbo na po sa suki yung outlet at make sure po na alagaan nyo yan ng three days bago po natin palitan. Ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Shout out po tayo sa pamilya Galeno. Pamilya Galino ng ano yan? Ng Makati City. Ayan sa Guadalupe, ng bar-, ano, Barangay Guadalupe ba yan? Makati City. Ayan, hello po sa inyo mga kalaki. Maraming salamat po sa panonood dyan sa Manila, sa Makati, at syempre po sa mga toda naman po ng, ayan, toda po ng mga tricycle po dito sa may, saan yan? Mangaldan, Pangasinan. Uy, hello Mangaldan, Pangasinan. Tumira din kami. Ang dami kong natira, ano? Hello po Mangaldan, Pangasinan. Na-miss ko na po yan. Susunod na po dyan San Fabian. Okay. So, kamusta po kayo dyan? Maraming salamat po sa panonood sa amin at gusto ko po lagi po kayong manood para sa ganon, maranasan nyo naman pong manalo. Okay? So, good luck mga kalaki. Ito muli si S G Red. At sa ngalan ni Lola Carmen, ang mga lucky numbers namin, kung gusto nyo, tayaan mo. Kung ayaw mo, lagpasan mo. Marami pong ma-, pwede kayong mapanood dyan. Pero dito sa amin, sinisigurado ko sa inyo, sasaya kahit legit na legit na nakakapagpanalo at nakakapagpatama tayo. Okay? So, good luck at ingat! Gusto ko mamayang gabi magchat-chat ka sa akin na, Sir Red, nanalo ko, nanalo ko, nanalo ko, nanalo ko, nanalo ko. Ganon.